Dear Kuya Erwin, I am a 26-year-old PE teacher sa isang kilalang universidad. May asawa po ako at may anak na 5 years old. Sir, finally namulat na po ang mata ko na ako po ay isang gay. Currently, may BF ako na call center agent. Paano ko, sir, sasabihin sa asawa at anak ko na ako ay gay? Don't get me wrong, Sir Erwin. Mahal ko pa rin ang wife ko pero parang kapatid na lang. Please help me, Sir Erwin. Signed, Teacher B. You know what? I think you really have to open up to your wife muna, not to your child who is 5 years old. Hindi mo binanggit kung lalaki, babae. Siguro it's high time, ha? To be fair, you have to tell your wife na maybe take her outside, dinner, you and your wife, and start telling her siguro. Just all you have to tell her is like, sweetheart, oh, honey, may pagtatapat ako sa'yo. Sigurado sabihin, nabababae ka ba? Hindi eh, nanlalalaki ako. Totoo, <laughs> totoo ho yun, ha? Sabi, tatanungin ka naman, ano yung pagtatapat, nabababae ka? Eh, sabihin mo, eh, hindi ako nabababae, pero nanlalalaki ako, may lalaki ako. Yun ang problema doon, yun ang mabigat. But anyway, my point here is, Teacher B, all you have to, just tell your wife, just be honest, okay? We can do this. You tell him, we can do this the easy way or the hard way. Ang easy way is let me go, okay? Now, na ako ay isang gay, okay? Kung ako'y matanggap mo na ako'y gay, but I love someone already. Diretsahin mo na, Teacher B. Unfair naman sa misis mo, ano mo? Tinatago-tago mo, ikaw pala, may kalukadidong. Hindi kalukadidang eh. Kalukadidong boyfriend. Alright? Sabihin mo na sa kanya habang maaga na ako ay may boyfriend. Alright, sweetheart, honey. So, patawarin mo ako. Ako ito ay nagawa ko sa iyo. Ito ay, ako ay isang gay. Alright? Eh, yun na lang, diretso mo. I'm sorry, I'm not interested anymore. Mahal kita, but as a sister. Hindi as a wife, okay? Kasi, eh, finally, I found myself, nakita ko, naramdaman ko, na iba pala ang gusto ko. Boy ang gusto ko. Alright? Eh, wala tayong magagawa. Kaji, yun talaga, eh, kailangan diretsahin niya na. Ina, Balisa, oh, ano ba, paano sabihin? Siyempre, kahit ikaw siguro, Ina, sabihin ng mister mo, may pagtatapat ako sa'yo. Ang una kagad reaksyon, di ba? Ang unang reaksyon agad ng mga girls, nabababae ka ba? Ha?
Eh, siyempre, sasabihin, alam mo ba sabihin niya? Hindi. Sasabihin niya, siyempre, nanlalalaki ako. Iyon naman talaga yun eh, di ba? Hindi siya nambababae, pero nanlalalaki siya. May boyfriend siya, di ba? Oh, ganun lang ho kasimple yun. But anyway, Teacher B, if I were you, I will tell my wife or your wife directly, sweetheart, all right, I am gay. Ganun lang, diretso mo lang. I am gay. I am gay, ha? Nako, Diyos ko po naman. Eh, ganun lang ho kasimple yan. That's all you have to do. You just say, I am gay, I'm sorry. Kaya kailangan niya marinig na I'm sorry, I am gay. Hindi ka niya pwedeng patayin. Eh, yun talagang pakiramdam mo eh. Ha? Ayun ang nararamdaman mo. Deep down in your heart, eh gusto mo boy, ha? Same sex. Ngayon, kung talagang pagpipilitan, di bale, pero I don't think na si babae, si misis mo, ipapayag doon, ha? Na ikaw ay gay at magkatabi pa rin kayo, etc. I was just wondering kung bakit eh, ano kaya kayo nagkaroon ng anak, Teacher B? Ano?